Alright, tayo po ay nagbabalik sa ikalawang sigwada po ng Arangkada Balita sa mga kagigising pa lamang po at mag-aalmusal po ng uh, masarap na sinangag. Magsasangag pa ngayong uh, Rice is Life.
Rice is life yan.
Speaking of rice, ay pag-usapan po natin ang bigas, lalo po ang presyo po. Ah, itong uh, lumabas po na balita na ibababa raw po ng D F A, ay ng D F A, ng Department of Agriculture, ang uh, buying price po ng uh, palay at uh, ng N F A. Nasa kabilang linya po natin si N F A Administrator uh, Doctor Larry Lacson. Uh, Ginoong uh, Lacson, magandang uh, umaga po. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino.
Hi, good morning Drew and good morning Judith at sa ating mga taga-subaybay, good morning.
Good morning, Administrator. Salamat po ha sa time nyo.
Opo. Admin, maraming salamat po muli sa inyo pong pagpapaunlak. Dito po sa kautusan po ni uh, Secretary Kiko Laurel, nababaan po ang uh, buying price po ng palay. Kailan po ito effective, uh, admin?
Ah, ito namang uh, pagbaba ng presyo ay hindi agad-agad, ano po. Ah, ang pagbaba ng presyo ay naaayon din sa merkado. Yun naman po yung uh, ika nga uh, purpose nung inaprubahan po ng A N F A Council yung aming price range ay sasabay po sa kondisyon ng market.
Mm-hmm.
At uh, ang
Mm-hmm.
Mm.
kondisyon po ng market ngayon, pababa po ang uh, world prices. In fact, mayroong news sa Bloomberg na all-time low in sixteen years, yung pababa na po yung bigas, ang presyo ng bigas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kahit dito po sa atin, sa Pilipinas, nararamdaman na rin po yan, pababa po ang uh, presyo. Kanya nga po ang N F A as a government institution, mag-a-adapt po yan sa merkado. So hindi naman po ito ano, uh, kagad-agad uh, nai-implement, uh, gradual naman po ito.
Gradually. Kasi ano na, di, di ho ba, anihan na, uh, admin?
Opo, anihan na po. At marami na po kaming nabibiling mga palay sa ngayon.
Oo. Opo. So, so magkano po ang uh, posible pong ibaba ng uh, presyo po ng uh, palay po?
Ah, ganito po yan, no? Kasi ang uh, nagiging kalakaran sa farm gate ng kuha ng mga uh, traders ay nasa sa fifteen hanggang seventeen po, no? Uh, ibang lugar, iba-ibang lugar, iba-iba po ang presyo.
Tin.
So kami naman uh, po, ang aming presyo ngayon ay twenty-one to twenty-three po yung basa. So bababa po yan gradually by uh, a peso, probably next week, and then uh, gradual po hanggang sa marating po natin yung uh, target, no po, ng ating Department of Agriculture.
So ipapantay ho ninyo doon sa ah, fifteen, seventeen, ganun ho ang target ho ba, ah, admin?
Ay, hindi po. Uh, hindi po natin gagawin ho iyon, no?
Hindi naman. Okay. Mm.
Katulad po ng nabanggit ko sa mga nakaraan, kahit uh, uh, sa lahat ng interview sa atin, lagi po tayong nakaantabay sa mga magsasaka. Hindi po mangyayari nakasabay po yung presyo natin ng presyo ng trader.
Mm, mm. Yun.
Lagi po kaming mas mataas.
Oo.
Uh, yun po ang aming pangako.
Mas mataas ng ah, ilang piso, di ho ba, ang ah, presyo ng N F A? Pero, opo, go ahead po, admin.
Sa,
Go ahead po.
ah, sa ngayon po, uh, on the average, three to four, three to five pesos higher than the traders kami.
Ayan. Mm-hmm, mm-hmm. Pero, admin, marami ho bang ah, kayong nabibili sa ngayon na palay? Marami ho bang nagtanim?
Yun, mm.
Ah, marami ho.
Yan.
Marami ho talaga ang
Good.
Yan ang gusto nating malaman.
nagtanim at uh,
Mm-hmm.
Hmm.
opo, na dahil nga po kumita ang ating mga rice farmers nung nakaraang anihan, nung summer, eh, nainganyo po talaga na magtanim ang ating mga magsasaka. In fact, ang bilis pong tumaas ng ating buffer stock dahil po sa marami ang nagtanim.
Mm. Mm. Eh, kamusta naman ho yung ating mga magsasaka bukod sa siyempre maaaring masaya sila ngayon dahil nga sabi niyo maganda-ganda ang ani ngayon, ah, admin?
Mataas pa ngayon. Gandaan eh.
Ah, sa ngayon po, uh, namomonitor naman natin na lahat naman po ay kumikita
Mhm. Opo.
Mm-hmm.
uh, ang ating mga magsasaka. Although ang isa nilang hinaing nga, eh, yung ang traders eh sixteen pesos na lang, seventeen pesos na lang, while si
Mhm. Ah, oo.
Binabarat.
N F A, nam, opo, namimili si N F
<laughs>
Naku naman.
A twenty-one pesos.
Opo.
So, yun lamang po yung hinaing ng ating magsasaka na aminado naman po tayo, hindi po natin kayang tugunan lahat yan dahil po napakarami ng ating magsasaka.
Mm-hmm.
Kami po ay uh, siguro ang natatouch lang namin sa production, the whole production is nasa four percent lang po.
Ilang percent? Ilang percent po?
Opo. Halos four percent lang po
four percent
four
yan kami ng
lang.
percent lang.
total production.
Maliit pa, maliit lang, ano?
The rest nasa
Opo. Mm-hmm.
Ano na, yung sa uh, private na.
private na?
Private traders na po.
Oo, mga trader, mga private traders na.
Ayun, oo. So ang da ang laki, ah, ninety-six percent yung sa pribado, oo.
six percent. So four percent lang sa N F A. No? Eh, wala bang, uh, hindi ba pwedeng itaas?
Hindi ba pwedeng ano itaas o mas, ah,
<laughs>
<laughs>
majority yung, ah, porsyento na bibilhin ng N F A po?
Ah, an ano naman po, ang N F A kasi, ang mandato niya, mag-buffer stock lang for, for
Mm, buffer stock lang.
Hmm, alright.
calamities. So, hindi po tayo po pwedeng dumami pa doon sa minandato sa atin.
Sumobra. Right.
Pangalawa, hindi naman po gusto ng gobyerno mag, na makialam sa merkado talaga. Ang
Mm-hmm.
Mm.
ano lang po ay suporta, polisiya na suporta na alam natin uunlad yung agrikultura at at the same time napapa, uh, kumbaga napoproteksyonan natin yung ating mga kababayan, ang ating mga consumers.
Mm-hmm.
Mhm.
Opo. Admin, ano ho magiging uh, implikasyon po nitong uh, pagbababa ng uh, buying uh, price po ng uh, palay sa atin pong uh, local market, lalo po sa atin pong mga kababayan, yung mga Ito ba'y maglalatay sa mga palengke, sa mga pamilihan?
Yun po ang intensyon ng Department of Agriculture, yun po yung objective, ika nga, uh, maramdaman ng taong bayan na yun po talagang pagbaba ng presyo ng bigas sa world market ay maramdaman po dito mismo sa Pilipinas.
Mm. Yan.
At alam naman po natin yan, kabit-kabit po yan.
Mm-hmm.
Pag mahal ang bili ng palay, pag kinonvert mo, mahal ang bigas.
Taas din presyo ng retail, oo.
So kanya po, tinitame natin yan sa tamang uh, presyo para naman po pag ginawang bigas yan, eh mababa po. And uh, doon naman po sa pronouncement ni Secretary at twenty-three pesos ay napakalaki na po rin uh, kita ng ating magsasaka considering that ang production cost naman po natin nasa twelve to fourteen pesos per kilo.
Mm.
So kung yan po
Mm.
Mhm.
ay mabibili natin at twenty-three, siguro ko naman by simple computation, eh maganda pa po ang kita ng ating magsasaka.
Mm, mm.
And at the same time, uh, nakatulong pa po tayo sa consumers. Sa N F A naman po, sa isang banda rin, kapag binaba po namin ng kahit kaunti lang ang aming uh, presyo, ay ibig po sabihin no, mas meron po kaming na-save na pera para mas makabili pa po ng mas maraming palay, mas marami pong farmer ang aming matutulungan. Ganun lamang po yun.
Mhm, hmm.
Mm.
So parang, ah, halos doble pala 'no, twelve to fourteen tapos, ah, bibilhin ng twenty-three, 'di ba?
Op. twenty-three, oo.
Oo. Tama, oh, halos doble, 'di ba?
Halos doble.
Oo.
Oo. So,
Opo, opo, halos doble po.
Mm, mm.
kasi ang isang kilong bigas, katumbas niyan, dalawang kilong palay eh.
Yes.
Di ba, admin? Kapag uh, bibili ka ng uh, palay.
Tama po yun. Mm.
Kasi doon sa amin, sa Nueva Ecija,
Opo.
Hmm.
Nueva Ecija, mga nakabala-balandra lang sa kalsada yung <laughs> pinapatuyo.
Sa kalsada yung pinapatuyo ano? Oo, oo.
Uh, well, anyway. Tapos uh, nga pala, admin, dahil uh, tama-tama, ber months, kasi kahapon, may, kahapon ba no, isang araw, may report dito, no, from uh, sa Senate, humarap sa uh, Senate uh, si uh, Ki- Secretary Kiko Laurel. Ang target ay maibaba ang presyo ng bigas by January. So ito ho ba ay isa na ito sa mga hakbang para ho tuluyang maisakatuparan po yung pong inyong layunin na by January or uh, ang gusto nga ng iba, this ano na eh, uh, this October, simula ngayong October, maibaba na ang uh, retail price ika ng uh, bigas.
Opo, tama po yun, no? Yung pronouncement po ni Secretary, ito po ay isa sa mga hakbang para po makamit natin yon, yung sinasabi niyang pagbaba ng presyo. Ito po yun, isa po ito.
Yun. Oo. Mame-maintain ba natin, admin? Yun ang tanong ng taong bayan. Kaya ba nating i-maintain?
Ang presyo po na mababa, uh, ang
Presyo na mababa.
Abot kaya, oh.
atin po kasi, ang Pilipinas,
Mm.
Mm.
opo, ang Pilipinas po kasi hindi ika nga sa world market, hindi tayo nag-iisa. Napakarami pong uh, players sa rice industry worldwide at tayo po ay uh, kasama dito po sa sistema na to na sa ang presyo ng bigas natin dito ay naapektuhan po ng world uh, market prices po ng bigas.
Aha.
So, uh, doon po sa tanong na kaya bang i-sustain, i-maintain, uh, hopefully, uh, kung maging stable po ang world prices at stable po yung ating production at maganda po ang ating production, aba, eh, hindi lamang po maintain, mas mapapababa pa po yan.
Mhm. Yan.
No?
Mhm.
Mm.
Uh, sa totoo lang, napakarami pong programa po ng Department of Agriculture na talaga naman pong magta-translate into higher production. Meron po siyang agri-puhunan at pantawid, meron contract uh, farming with D A, N F A, and N I A. So napakarami po ito, sabay-sabay na proyekto. So lahat po nito layunin ay mapababa ang presyo ng bigas sa merkado.
Oo, at uh, mapataas din siyempre ang uh, supply natin, uh, Doctor Larry, uh, sa uh, bansa. At uh, kasi yung parang tama ba, uh, admin, yung yield natin bumababa ba? Ngayong taon ba?
Uh, hindi ko po alam ang exact da- data niya, niyan, pero ang average uh, yield natin po nakaraang taon ay nasa four point one seven.
Data. Uh.
Maganda na po yan.
Mag- okay na yon.
Uh, dati po mga nasa three lang yan.
Mm, tumaas.
Pero considering tumaas na yan, uh, we can say na behind pa rin tayo sa, isa, sa iba nating mga ASEAN neighbors.
Mataas.
So mahabol pa rin po tayo in terms of productivity per, per hectare.
Mm. So, okay. So, kailangan pa rin natin mag, uh, of course, import, uh, admin.
Hala.
Sa ngayon po talaga pong kahit naman po ang Department of Agriculture at uh, lahat ng buong pwersa ng, ng D A ay alam po yan ang realidad na hindi pa po natin na uh, hindi pa po tayo self-sufficient. Meron pa po tayong gap between uh, production and demand na roughly twenty to twenty-five percent.
Mm, yun.
So until we reach that certain level of self-sufficiency, uh, uh, hindi po maiiwasan mag-import para po ma-stabilize ang presyo at at uh, marami pong available na bigas para sa ating mga kababayan.
Mm. And speaking of uh, import pala, admin, nakatulong ba itong pagluluwag ng India sa kanilang uh, rice export uh, sa uh, supply po, overall supply po?
Ay, definitely po. Uh, ito po ay naka-apekto ng malaki. In fact, this is one of the major reasons why the price of rice in the world market is going down.
Mm. Mm.
Dahil po itong pagluluwag ng India.
Good.
Mm. Ilang percent ba ang in, ano natin dyan, ini-import natin?
From India.
Uh, mas, mas alam po ng Department of Agriculture yung datos po na gumagalaw po ang datos niyan.
May, uh, D-, D A, oo. Oo.
So, I think it's best for, natanong natin yan sa D
Opo.
D A mismo,
A. Oo.
Oo.
alright.
Di, admin, last na lang. Ah, ano ho ang, ah, inilaan sa inyo? Gaano ho kalaking, ah, inallocate po sa inyo na budget for twenty twenty-five?
For twenty twenty-five, <clears throat> initially binigyan po kami ng nine billion sa, sa N E P, so National Expenditure Program.
Mm.
Pero ang kailangan po talaga namin ay sixteen point three five billion for next year para po ma-hit namin yung target.
sixteen. one six po, admin, sixteen?
Ah, sixteen point three five billion ang kailangan po natin para ho ma-hit natin yung target natin next year.
Opo. Aha.
But hindi pa naman po tapos ang uh, budget uh, deliberation.
Mhm.
I think madadagdagan po yung pondo namin.
May pag-asa pa. May pag-asa pa.
May pag-asa pa kasi po kung talagang nine billion ang ibibigay sa amin, kahit ano pong gawin namin, eh hindi po namin ma-attain ang target namin.
Oo, kulang. <chuckles> Papagkasyahin niyo na lang 'yun,
<laughs>
<laughs> Pagkasyahin po natin yun.
admin 'no?
Pati N F A nagtitipid.
Eh,
<laughs>
Oo.
ay oo, marami po talaga. Lagi po kami nagtitipid.
Eh.
Marami na po tayong mga pinai-implement na nakatipid po tayo ng hundreds of millions of pesos. Uh, yun po.
Mhm.
Opo. Pero meron pa ho ba kayong, ah, natirang, ah, budget last twenty twenty-four?
Meron po. Yan po yung kasama sa mga ginastos nating pambili itong nakaraang anihan at at the same time ngayon.
twenty, opo.
Kasi po, nag-request pala kami sa D B M nung, uh, ano, nung aming pondo pa for the year.
Mm. Alright. Nako, sige. Antabayanan ho namin yan na uh, Admin Lacson sa mga susunod pa na, ah, na kasi nasa Senate na, no, sa budget, ah, ano.
Sana madagdagan, pero halos seven billion pa ang kulang, tama?
Kung ma-, kung madagdagan, baka oo, malaki-laki pa ang,
Oo, malaki.
Hmm.
ah, ku-,
Malaki pa po.
Bubunuin, <laughs> admin.
bubunuin. Pero hopefully, no, ba, dahil, ah, mag-aano na, mag-holiday season at kailangan talaga ho ng, ah, pagkain ng bawat unang-una ho dyan ng bigas.
'Yan, mm.
Well, anyway, marami pong salamat, ah, Admin Lacson, sa inyo pong, ah, oras, sa inyo pong, ah, pagpapaunlak. Magandang umaga po at good luck po sa inyo.
Wala pong anuman. Magandang umaga po sa lahat. Thank
Salamat po.
Good morning,
you.
Thank you.
thank you po.
Si, uh, Doctor Larry Lacson, ang Acting Administrator ng National Food Authority, ang inyo pong napakinggan at natunghayan.
Ay basta ako, rice is life.
Rice is life.
<chuckles> Pero sabi nga 'di ba, basta masarap yung kanin mo, kahit wala kang ulam o kung ang ulam mo 'wag naman sabihing walang ulam, ang ulam mo kahit ano, 'di ba kahit gaano kasimple, basta may kanin, masarap pa rin ang kain mo, totoo naman 'yan.
Uy, pero basta may kanin, basta may kanin. Oh. Nung araw, ayaw na ayaw nila ng N F A rice kasi iba yung kulay.
Oo, sa tingin mo palang pagtingin mo 'di ba?
Di ba pagtingin mo, ay, N F A yan.
Oo, parang oo, alam mo na kaagad.
Dati, di ba kapag bibili ka, sasalatin mo yung ano, ah, kahit wala, ah, N F A rice ito, di ba?
Mm, N F A, mm.